Isa siya sa pinakamalaking action star na sumikat noong dekada 90. Hinanga ng marami ang kanyang mga buwis buhay na stunts at action scenes. Marami ring mga babae ang nahumaling sa kanyang kagwapuhan. Sa katunayan, may 18 raw siyang mga anak sa iba't ibang nakarelasyon niya sa loob at labas ng showbiz. Noong kasagsagan ng action film sa Pilipinas, dekada 90, isinabak siya sa industriya at ipinangtapat sa nooy sobrang sikat na din na si Robin Padilla. Pero sa likod ng kanyang maamong mukha ay ang napakaraming mga intrigang ibinato sa kanya mula pa man noon hanggang ngayon. Isa na nga dito ang pagkakaroon nito ng 18 anak na ang ilan, hindi na umano niya natatandaan ang pangalan. Pagkalipas ng maraming taon, totoo bang ang dating chick boy noon, isa ng one-woman man ngayon? Guwapo at matikas na action star si Jeric Raval kaya hindi na nakapagtataka kung marami ang babae ang umibig sa kanya. Ang lahat daw ng kanyang naging anak umabot sa 18. Noong kanyang kapanahunan ni kasabayan niya sina Raymart Santiago at Zoren Legaspi na mga papasibol ding mga action stars noon. Subalit ng panahon na iyon, ikinukumpara siya kay Robin Padilla na isa ng sikat na action star at kinikilala ngayong bad boy ng Philippine cinema. Pero pag-amin ni Jeric, pagiging rapper na tulad ni Francis Magalona ang pangarap niya pero napunta siya sa pagiging action star. Totoo naman kasi na astig ang mga pormahan at linyahan ng nag-iisang Jeric Raval. Dagdag pa dito ang kanyang malakas na dating at tikas ng kanyang pangangatawan, kaya naman isa siya sa mga pinakasumikat na action star noong dekada 90. Ayon kay Jeric Raval, wala naman umano siyang naging paboritong leading lady sa tagal ng kanyang pagiging artista. Pero aminado siya na maasikaso at gentleman siya sa mga nakakatambal niyang babae sa bawat pelikula niya. Marami man umano siyang naging kaibigang babae, aminado siya na naranasan din niyang mabasted sa isang babae. Ilan sa mga pinakakilalang action films ni Jeric Raval ay ang Alias Ninong, Huling Kilabot ng Tondo noong taong 1992, Kalabang Mortal ni Baby Ama ng parehong taon at ang Biboy Banal noong taong 1994. Subalit malayo pala sa pagiging action star ang pangarap ni Jeric Raval noon. Pagiging rapper umano talaga ang nais niyang maabot at nais niyang maging kagaya ng namayapang rapper na si Francis Magalona. Subalit noong makarating siya sa Octo Arts, naghahanap sila ng action star na kanilang i-build up at itatapat sa ibang mga action stars noon. Bilang matangkad, matipuno ang pangangatawan, gwapo at sikat, maraming mga babae ang nahumaling kay Jeric Raval. Kaya naman hindi na din maikakaila ang pagkakaroon nito ng 18 anak mula sa kanyang 6 na babaeng nakarelasyon. Hinuhusgahan at binabatikos si Jeric Raval ng mga taong hindi matanggap ang pagkakaroon niya ng 18 anak at pakikipagrelasyon sa maraming babae. Pero ayon sa aktor, Tanggap niya ang mga pagkakamaling ito. Hindi nagsisisi ang dating action star na 18 ang kanyang mga anak. Pero kung maibabalik daw niya ang panahon, hindi na siya mambababae at mag-aanak ng marami. Sinabi ni Jeric sa isang panayam na siya ang nasasaktan sa tuwing may mga hinihingi ang kanyang anak pero hindi niya maibigay. Ayon kay Jeric, kung sakaling maibabalik umano niya ang kahapon, hindi umano siya mag-aanak ng marami. Hindi umano siya mambababae dahil hindi naman daw siya milyonaryo at hindi siya mayaman. May mga punto kasi umano sa kanyang buhay na hindi niya maibigay ang hinihingi sa kanya minsan ng kanyang mga anak at masyado niya umano itong dinaramdam. Ang kanyang mga anak sa kanyang asawa ngayon ay may mga sasakyan, pero ang iba na mula sa ibang mga babae, wala umanong mga sasakyan. Kaya kung minsan, naaawa umano siya sa mga ito kapag nagpapabili sa kanya ng sasakyan at wala itong maibigay. Apat ang anak ni Jeric sa kanyang legal wife na si Holiday Buensuceso. Ayon kay Jeric, kabisado pa naman umano niya ang mga pangalan ng kanyang anak. Ayon sa kanyang pagkakatanda, nasa 28 taong gulang ang kanyang panganay, habang 12 taong gulang naman ang kanyang bunso. Nagkaroon siya ng tatlong anak kay Monica. Si Monica ang dating aktres na madalas maging leading lady ni Jeric sa kanyang action movies noon. May apat siyang anak sa kanyang legal na asawa. May isang anak na lalaki na nasa Makati. May dalawang anak sa parteng South na malalaki na din at nakakausap din naman niya. May dalawang anak din siya sa ibang bansa. Kaya sa kabuuan, nasa 18 lahat ang kanyang mga anak sa anim na babaeng kanyang nakarelasyon. Aminado si Jeric na hindi siya perpektong asawa dahil sa kanyang mga pagkakamali, pero ipinagmamalaki niyang hindi siya nagkulang bilang ama. Kabilang sa 18 anak ni Jeric sa iba't ibang mga babae ang newcomer na si AJ Raval. Kahit iba ang ina ni AJ, lumaki siya sa poder nina Jeric at Holiday. Isang halimbawa ng pagiging dakila at martir na asawa ng babaeng pinakasalan ng aktor. Ang kanyang asawa na si Holiday ay kanya palang childhood sweetheart. Naging magkasintahan sila nung hindi pa pumapasok sa showbiz si Jeric Raval at hindi pa ito nakikilala sa showbiz. Subalit nagkahiwalay sila dahil sa pagiging abala ni Jeric nang mapasok na ito ang mundo ng pag-arte. Ayon pa kay Jeric, si Holiday umano ang dumanas ng pinakamaraming sakripisyo at pagtitiis sa lahat ng kanyang nakarelasyon, kaya masasabi niya na siya talaga ang nakatadhana para sa kanya. Ang kanyang anak na si AJ Raval ay kasintahan ngayon ng aktor na si Aljur Abrenica. Ayon kay Jeric, nakausap niya umano noon pa man si Aljur. Inamin ng dating action star na si Jeric Raval na may tatlong bagay siyang ibinilin sa aktor na si Aljur Abrenica na maging jowa nito ang anak niyang si AJ Raval. Sa kanyang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda ay natanong siya kung ano ang mga reaksyon niya sa pagkakaroon ng relasyon ng dalawa. Sinabi naman ni Jeric na nakausap niya si Aljur nang maging magkarelasyon ng dalawa at may tatlo siyang bilin sa aktor. Aniya, talagang kinausap niya si Aljur ukol rito lalo na at bata pa ang kanyang anak. Unang-una niyang nilinaw kung hiwalay ba talaga ito sa kanilang asawang si Kylie Padilla, anak ng kanyang kaibigang si Robin Padilla. Sumagot naman umano ng oo ang binata.
Aware naman ng lahat na bago ang pag-amin nina Aljur at AJ sa kanilang relasyon ay kakahiwalay lang nila ni Kylie at Aljur na mismong si Senator Robin Padilla ang nagkumpirma. Bago ang hiwalay ng dalawang naging anak nila, sina Alas at Axel. Makikita naman ang pagmamahal ng action star sa anak sa ikatlong pakiusap nito kay Aljur. Matatanda ang February 14, 2023 nang unang aminin nila Aljur at AJ ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng pagpo-post sa Instagram. Noong nakaraang buwan lang rin nang ibandera nila sa madlang people ang larawan kung saan masayang nakikipagbanding si Aljur kasama sina Jeric at ang buo nilang pamilya. Isa pa sa mga nangangarap na maging kagaya ni Jeric Raval ay ang isa pa nitong anak na lalaki na si Sean Raval. Gusto mo na niya maging action star gaya ng kanyang ama. Samantala, kasalukuyang naninirahan ngayon si Jeric Raval kasama ang kanyang mga anak sa asawa nitong si Holiday sa San Fernando, Pampanga. Nagkaedad man ang dating action star, mababakas pa din ang kanyang kakisigan at kaangasan na minsang nagpakilig sa mga kababaihan at nagpabilib naman sa mga kalalakihan.